Yes, how true na naging kasosyo di umano ni Daniel Padilla ang ama ng kanyang nililigawang rich girl di umano ha, sa isa sa mga nagnegosyo niya. Kung totoo naman ito, wala naman sigurong masama dahil single si DJ at ganun din naman talaga ang kalakaran minsan sa business world. Oh, di ba?
Oo.
O, Mari, ikaw nagsaliksik dyan, ikaw nag-research. So, ikaw nang
Ah.
<laughs>
Wow.
magsalita dyan. Go.
Oo nga, yun kasi 'di ba, nabalita na natin nung last episode natin sa Marisol Academy, yung sinasabing rich girl na from Batangas na nung nabalita, napanood ng ating ano, kakilala source yung ating binalita ay dinagdagan pa niya, <laughs> 'di ba?
Mm. From Batangas. Okay. Oo, oo. Maganda ba yung girl? Di ba, ano mo, pinuntahan mo talaga ang Facebook account niya?
Oo, nakita ni Kuya Romel eh.
Oo. Sila na lang bahalang humusga, yung mga viewers ng Marisol.
Oo, kasi mahirap naman talaga, 'di ba? Ayaw nga natin na nagko-compare, 'di ba?
Oo. Oo.
So sila na lang ang humusga at nakita naman talaga natin na fina-follow siya ni Daniel, yung link.
Ni Daniel. Pwede na bang i-reveal mo ang pangalan sa Marisol Academy? O wag muna?
Parang unang-una, di
Wag
Oo.
ba?
muna, wag muna. Ah, oo, kukuha pa tayo ng maraming
Ay, ganon.
Yung mga
Ng ebidensya,
ebidensya.
information.
ganon.
Yes, na
Ng resibo.
Pero kung sakali naman, dito yun ang unang narinig talaga.
information.
Yan
Pero rich,
Oo.
na di umano'y kaparte sa
Oo.
Wow.
Sa
Dating
negosyo.
dating
negosyo.
Oo, dati negosyo, di ba?
negosyo, oo.
Oo.
Correct.
Pero rich talaga yung girl, ano? Anak talaga ng mayaman.
Yes. Anak ng mayaman.
Correct.
At nakita na ni Kuya Romel yung ano, pinakita ko yung account.
Oo. Ay, ganon.
Di ba, ba't ganyan naman ang ngiti mo, Kuya?
Ay, parang gandang-ganda rin siya. Sino mas maganda, friend Romel? Si Catherine o itong girl ng Batangas?
Kung ako pag-anuhan na, maganda rin yung girl.
Ah. Okay.
Pero mas maganda si Catherine.
Ah, sino mas mayaman? Si Catherine kaya o yung girl?
Ako, mayaman din yung girl, pero sa dami-dami ng endorsements ni Catherine, lalo ngayon, sa tingin ko lang ha, hindi ko naman paalam yun sa babae, parang mas mayaman si Catherine kasi iba ang pagka-artista ka. Kung marami kang endorsements, mahal ang bayad sa'yo sa series, sa pelikula, ikaw nang yayamanin. Parang gano'n.
Ganon.
Pero kung girl, sarili ko opinion kasi hindi mo paalam kung may mga businesses din itong girl na to na di umano'y
Pero sarili mo lang yan.
Pero for sure, kasi ganito yan eh, di ba?
bagong nililigawan.
Minsan ang yaman ng magulang mo, hindi naman
Ay,
Sa'yo,
sa'yo. Di ba?
oo, tama, tama.
So, aspetong yan,
Eh, parang
Oo.
parang mas lamang si Catherine.
si Catherine, dahil pero
Oo.
Di ba?
hindi naman natin alam kung may sariling negosyo yung girl.
Oo, oo,
Ng girl.
Kasi non-showbiz yung girl eh, di
oo.
Correct.
ba?
Correct. So, hindi natin may ano.
At nasa right age na rin siguro yun kasi 20 plus na si Daniel, di ba?
Mm.
Oo.
Mm.
Kung talagang yun ang nililigawan niya na ayon sa napapabalik.
Wow.